So welcome sa ating Morning Revival Preview. Amen. So ang schedule natin ngayon ay week four, day four. So magbabasa na ako ng mga Bible verses natin. John seven thirty-eight to thirty-nine. He who believes into me, out of his innermost being shall flow rivers of living water. But this is said concerning the Spirit. So yung isang verse naman ay Revelation twenty-two seventeen. And the Spirit and the bride say, "Come." And let him who hears say, "Come." And let him who is thirsty, come. Let him who wills take the water of life freely. Amen. So tingnan natin kung ano sinasabi ng ating M R ngayon. So magbabasa na ako. In Ephesians five twenty-six, Paul says that Christ sanctifies the church by cleansing her by the washing of the water in the Word. So yung sanctification dito ay isinasagawa ng tubig na nasa salita, na naghuhugas ng tubig na nasa salita. So yan yung sanctifi- sanctification dito. Paano tayo pinapabanal ng Panginoon? Sa pamamagitan ng tubig, okay, na nasa salita, na, nas-, na siyang naglilinis sa atin, naghuhugas sa atin. Amen. According to the divine concept, water here refers to the flowing life of God, which is typified by flowing water. So yun, kaya pala binigay sa atin yung verse na, uh, dumadaloy na tubig sa aklat ng John. No? So yung tubig pala na yan ay daloy ng buhay ng Diyos. Sabi mo, ang buhay ng Diyos, dumadaloy, nakatulad ng tubig. At syempre, yan ay pagdaloy din ng Espiritu. At sa pamamagitan ng buhay ng Diyos, hinuhugasan tayo. So yan pala yung tubig, yung buhay ng Diyos. Amen. Amen. The washing of the water here is different from the washing of the redeeming blood of Christ. The redeeming blood washes away our sins, whereas the water of life washes away the blemishes of the natural life of our old man, such as spot or wrinkle or any such things. Amen. So meron dalawang klaseng paghugas dito.
Yung isa ay paghuhugas ng dugo. So ang paghuhugas ng dugo, ang hinuhugasan niya ay kasalanan. So kailangan natin yan. Uh, yan ay ang naguhugas na dugo ng Panginoon na kanyang dinaloy para sa atin. Tapos yung isa namang paghuhugas dito na binabanggit sa atin ay ang paghuhugas ng tubig ng buhay, no, na naghuhugas sa ating mga mantsa at kulubot. <laughs> Ito yung uh, natural life ng ating old man. So yung natural ng ating ng na life ng ating lumang tao, yan ang hinuhugasan niya. At syempre, hindi kailangan ng dugo dyan. <laughs> Ang hinuhugasan ng dugo, kasalanan. No? Ang hinuhugasan naman ng tubig, no, sa salita ng Diyos na tumutukoy sa buhay mismo ng Diyos ay ang mga mantsa at kulubot. No? At ito ay ang mga bagay na natural sa atin. Uh, mga bagay, okay, na hindi man kasalanan, pero galing sa lumang buhay. Kaya kailangan hugasan din yan. Amen. Amen. So, in separating and sanctifying the church, the Lord first washes away our sins with His blood, and then washes away our natural blemishes with His life. We are now in such a washing process that the church may be holy and without blemish. Amen. So, anong unang naghuhugas? Yung dugo. So, hinuhugasan niya yung ating mga kasalanan. Tapos, pangalawa nito ay ang paghuhugas, okay, ng mga natural na mga mantsa, okay, sa ating natural na buhay. No? At itong uh, mga uri ng paghuhugas na ito, mga kapatid, ay ang siyang nagpapabanal, no, at ginagawa ang eklesiya na walang kapintasan. So, kumpletong hugas yan. So, tama naman yan, di ba? Eh, pag may kasalanan, dugo ang kailangan natin. No? Subalit pag merong mga mantsa, okay, kulubot, mga kalumaan ng lumang buhay natin, no? Ang kailangan natin dyan ay ang paghuhugas ng buhay ng Diyos, no? Na inihahambing sa tubig na nasa salita. At upang dumating sa atin yung tubig na yan, no, na siyang buhay ng Diyos para mahugasan tayo, kailangan natin ng salita.
No, kailangan dumating ang salita sa atin. O kailangan magsalita ang Espiritu. No? Kaya parang ano siya eh, parang cycle din siya eh. No? Kung may kasalanan, kung may kasalanan, hindi dadaloy yung buhay. Kumbaga sa ano, merong ano yan, merong insulation yan. No? Merong hadlang. So kailangan yung kasalanan, linisin muna at hugasan ng dugo ng Panginoon. At yan ay nai-apply sa pamamagitan ng ating mga confession. Uh, so, kino-confess natin yung kasalanan natin, pinagsisisihan natin, hinihingi natin ng kapatawaran, at sa pamamagitan niyan, hinuhugasan niya ng dugo, no, yung ating mga kasalanan. Pag naalis na yan, bukas na tayo. Ang susunod naman, ano, ay ang paghuhugas ng buhay ng Diyos na siyang sinasagisag ng tubig sa salita. Kaya dalawang klaseng paghuhugas. At syempre, sa pamamagitan ng mga paghuhugas na ito, napapabanal tayo. No, naalis ang mga dungis, so tayo ay napapabanal. No, at yan ay ang paghahanda sa kasintahang babae. Amen. So the cleansing, cleansing is the sanctifying. The cleansing by the wash, washing of the water of life is in the Word. The Greek word in Ephesians five twenty-six denotes an instant word. The indwelling Christ as the life-giving Spirit is always speaking an instant, present, living word to metabolically cleanse away the old and replace it with the new, causing an inward transformation. Amen. So yung uh, paghuhugas dito ay ang pagpapabanal. So paano tayo pinapabanal? Hinuhugasan tayo. Okay, so yung paghuhugas diyan ay isang proseso ng pagpapabanal. At ang paghuhugas dito ay ang paghuhugas ng tubig ng buhay na nasa salita. So, sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig ng buhay na nasa salita, tayo ay pinapabanal. Ngayon, binabanggit sa atin dito yung Greek word, okay, na salita. Greek word na salita. Dito sa Ephesians twenty-six ay instant word. Okay, pag sinabi natin instant word, uh, instant, dagli ang pagsasalita. Uh, ibig sabihin yung, yung oras mismo na yan, biglang nagsasalita siya. So, yun yung instant word. Um, so, kaya tuloy-tuloy yun. Uh, at yun ay ang pagsasalita ng Espiritu. Amen.
Tapos itong instant word na ito, okay, ay si Kristo bilang espiritong nagbibigay buhay. Okay? At ito ay nagsasalita sa atin ng mga dagliang salita. No? Ibig sabihin, mga napapanahong pananalita. Mga uh, pagsasalitang uh, biglang, biglang ano, wala, wala sa ano, wala sa <laughs> schedule, pero biglang nagsasalita. Daglian nagsasalita yan. Amen. So ano siya, sa English ay is instant. No, instant. Ibig sabihin eh, uh, uh, kusa, nagkakaroon ng mga kusang pagsasalita. So yan yung ibig sabihin dito. Amen. The indwelling Christ as the life-giving Spirit is always speaking an instant, present, living word to metabolically cleanse us. No? Kasi yung espiritu kasi ano yan eh, dumadating yan ng ano, yung hindi mo napipigilan. No? Napaka timing ang pagdating niya. No? At uh, minsan hindi mo uh, inaasahan, dumadating siya, nagsasalita siya. No? Sa mga occasion, iba't ibang klaseng occasion ng buhay natin. So yan yung word dito. Okay. At itong pagsasalitang ito ay nagdadala ng bagong bagay sa atin. Pinapalitan niya yung mga lumang bagay, kaya meron metabolic transformation. This indicates that in the Word, there is the water of life, which is typified by the laver between the altar and the tabernacle. So doon sa altar kasi, yung altar yan yung ano eh, uh, sinusunugan, pinagsusunugan. O, saan yung altar? Dambana, tama, dambana. Doon sa pagitan ng dambana at saka ng tabernakulo, meron doon laver. So yung laver, ito ang tawag, yan yung tawag doon sa <laughs> sa malalaking ano lababo na pinaghuhugasan, no, ng mga saserdote. Doon nila, doon sila mga naghuhugas. So laver 'yon. Amen. Tapos sinasabi sa atin, yung Greek word na ginamit sa uh, word. Okay, yung Greek word na ginamit dito sa paghuhugas ay tumutuka, tumutukoy sa ano, yung, yung hugasan, laver ang tawag doon. Yan yung lababo. So laver is lababo. Pero yung mga lababo na to, malalaki to.
Doon nila hinuhugasan yung mga kailangan hugasan, yung mga offering. Mismo yung mga saserdote, doon din naghuhugas. No, kaya malalaking lababo yan. So yung paghuhugas dyan, okay, yung washing dyan, ay tinutukoy yung paghuhugas doon sa laver na yon. In the Old Testament, the priests washed themselves from earthly defilement in the laver. Amen. Now the laver, the washing of the water, washes us from defilement. Amen. So yung mga priests, yung mga saserdote na naglilingkod ng panahon na yun, doon sila naghuhugas. So merong, ano yan, merong lugar na paghuhugas. At sa New Testament, ginamit ni Paul yan, no, upang banggitin na tayo ay hinuhugasan. Yung hinuhugasan dito ay katulad doon sa lababo na yun. Tayo ay hinuhugasan ng tubig, okay, na nasa salita na tumutukoy sa buhay ng Diyos. So kailangan natin yung paghuhugas na yan. At yan ay ang isang, ay ang isang aspekto ng pagpapabanal. In a very real sense, the Word of God is a laver. According to the Old Testament, the priests who served God in the tabernacle had to have their sins dealt with by the blood on the altar. And they had to have their defilement dealt with by the washing in the laver. I believe that Paul's concept here is that the church is cleansed by the laver of the water in the Word. Hallelujah, we have the real laver. Amen. So yung meron sa Old Testament, type yun. Yung lababo na yun na naghuhugas. Sa Old Testament yan. Bakit niya sinabing real yung ating laver? Kasi yung laver natin sa panahon na ito, okay, ay ang salita. At ang salita ay direktang galing sa Panginoon. No? At itong salitang ito, okay, naisakatawan dyan ang buhay ng Diyos, no, sa pamamagitan ng Espiritu. At yan ang naghuhugas sa atin ngayon. Kaya real yung lababo natin. Hindi katulad sa Old Testament, physical na lababo siya, isang pagsasalarawan lang yan. Okay, ano meron tayo? Salita. Ano meron sa salita? Buhay ng Diyos. Okay. At sa pamamagitan niyan, merong tubig, okay, na salita na naghuhugas sa atin. Kaya yan ang tunay na pag-, paghuhugas. <laughs> Kasi yung tubig, yung physical na tubig, naghuhugas din siya ng mga dirt. No? Pero yan ay sa labas lang. Pero ang buhay ng Diyos, okay, na sinasagisag ng tubig sa salita, kaya niya tayong hugasan ng panloob, ating puso. Okay, ang ating pangloob na bahagi, hinuhugasan niya.
No? Inaalis niya ang mga kalumaan sa atin. At hindi lang siya naghuhugas, dinadala rin niya ang kabaguhan tungo sa atin. At ito ay isang metabolikong transformation na isinasagawa ng tubig na nasa salita. Amen. <clears throat> Amen. So in the New Testament, two Greek words are used to denote word. One is logos, referring to the word in a, in a general sense. The other is rhema, which although translated as word in, in Scripture, means something quite different from logos. Logos refer both to things which have been eternally determined and to things used in an objective way. But rhema refers to words which are spoken. Both logos and rhema are the word of God. But the former is God's word objectively recorded, recorded in the Bible, while the latter is the word of God spoken to us at specific occasion. Amen. So yung word kasi ano eh, meron siyang dalawang aspect. Yung isa ay logos. Yung logos ay objective. Ano siya? Constant. Given na yan. No? At para madali niyo maintindihan, yung logos ay yun ang mismong salita sa Biblia. Hindi na gumagalaw yan. Yung pumunta ka dyan sa pahina na yan, yun ang makikita mo. Pumunta ka sa aklat na yan, yun ang makikita mo. Pumunta ka dyan sa verse na yan, yun ang makikita mo. At yun ay salita din ng Diyos. So yun ang tinatawag na logos. Amen. Ngayon, yung rhema naman, ang rhema, ito naman ay ang pagsasalita ng Espiritu sa iba't ibang okasyon. No? Kagyat siya, ano pa, uh, on time, ano pa, uh, lahat ng occasion, dumadating siya. At ito ay salita na dinadala sa loob ng Espiritu natin sa pamamagitan ng Espiritu. So yan yung salitang binabanggit dito na naghuhugas. So hindi yung logos, hindi yung logos, kundi yung kagyat na salita, no, na dinadala sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. So ano yan? <laughs> Yan yung direkta kasi. Yung, yung mga, yung rhema kasi direkta sa Panginoon na yan. Galing sa Kanya yan. No? At any time, nagsasabi siya, nagsasalita siya. No? Hindi pare-pareho. <laughs> Madalas yung salita niya, depende kung anong gusto niya sabihin o ano ang kondisyon natin o ano ang kailangan natin salita. So, yan yung rhema. At yan ang naghuhugas na salita. Amen.
The Rhema reveals something to us personally and directly. It shows us what we need to deal with and what we need to be cleansed from. We must specifically seek after this matter because our Christian life is based on this Rhema. What word God really spoken to us and how He spoke to us. The important things in, in is this. Is God speaking that very word to, to us today? So napaka-precious kasi ang speaking na yan eh. Uh, kung tutuusin, yung Christian life natin, umiikot siya, umiiral siya, no, sa pamamagitan ng rhema. No, sa pamamagitan ng rhema. Kapag walang rhema, walang presensya ang Diyos, wala siyang paggawa sa iyo, wala siyang leading sa iyo. No, hindi mo alam, madilim ka. Yun ang uh, problema pag walang rhema. Pag mayroong rhema, wow, may direction yung buhay mo. No? Kapag may rhema, may liwanag ka. No? Kapag mayroong rhema, mayroong kalakasan. At ang Diyos mismo ay nandiyan dyan at gumagawa. Uh, subalit kung walang rhema, logos lang, yan ay patat, patay na letra. <laughs> Patay na letra. Bagamat salita rin yan ng Diyos, pero patay yan. Okay? Ang kailangan natin ay rhema. No, na siyang uh, nagpapagalaw sa atin. No, nag-a-update sa atin. No, na sa pamamagitan niya, nalalaman mo ang kaisipan ng Diyos, ang damdamin ng Diyos. At kung may ganyan ka, ang pinakamaganda, merong paghuhugas. At hindi lang paghuhugas, merong mga elementong naidadagdag sa iyo. Kaya gumagawa siya ng metabolikong transforma- transfer, uh, transformation sa buhay natin. Kaya hindi pwede mawala yan. <laughs> Kaya sabi niya nung huli, uh, is God speaking that very word to us today? Today. Huwag na lang today. This moment. <laughs> So, importante yan. True growth depends upon our receiving the word directly from God. God is using this rhema to do His work, and He desires to speak to us. If we desire to be useful in the Lord's hands, we must be spoken to by the Lord. Amen. So, unang-una, sabi niya, yung growth, depende siya sa, ano, depende sa rhema. Yung rhema ang nagdadala ng growth. Okay. So, importante ang growth in life. Kung walang growth, walang maturity.
Amen. Tapos, ginagamit ng Diyos itong rhema upang gumawa ng gawain sa atin. Kung walang rhema, pwede ka namang gumawa. Kaya lang, walang, <laughs> ano, walang direksyon yung gawa na yan. Hindi yan galing sa Diyos. Kasi walang rhema eh. No, para ang, ang gawain natin ay manggaling mismo sa Diyos, dapat merong rhema. Amen. Amen. Uh, kung anong gusto niyang gawin, isasalita niya sa iyo. So, yan yung rhema. Amen. Ang sinasabi rito, kung gusto mo maging kagamit-gamit sa kamay ng Diyos, dapat nagsasalita siya sa iyo. Kung walang pagsasalita, hindi ka niya gagamitin at hindi ka rin niya magagamit. When God speaks to us through His Word, we are enlightened. Yun. So, isang evident na nagsasalita ang Panginoon sa iyo. Meron kang liwanag pag nagsasalita siya. Ang linaw. Ang linaw. Ang ibig sabihin ng liwanag, meron kang direksyon. O, malinaw ang iyong kaisipan kung anong gagawin mo. No? At ikaw ay hindi lumalakad sa kadiliman na nangangapa. Amen. Through His Word, we are sanctified. Ayan. May liwanag, napapabanal. Through His Word, we are made to grow. Lumalago. If we have Rhema, the living Word of God, we can be cleansed and sanctified. Kaya nandiyan dyan ang paghuhugas at pagpapabanal. Amen. So, salamat Panginoon. Ikaw ang Espiritu na nagsasalita sa amin. Sa pamamagitan ng iyong pagsasalita, nagdadala ka ng paghuhugas sa buhay namin. Panloob na paghuhugas, Panginoon, salamat sa paghuhugas na ito. At dahil sa paghuhugas na ito, Panginoon, kami ay napapabanal. Panginoon, kami nahuhugasan mo at kami ay naihahanda, naihahanda upang maging kasintahang babae. Amen.